Ano ang cat scratch fever? Nabalitaan niyo na ba ito? Ito ay isang kanta ng Amerikanong singer na si Ted Nugent. Pero ito rin ay isang nakakahawang kasakitan na nagmumula sa Bartonella Quintana bacteria. Sa Taipei, noong isang linggo, may isang maliit na batang lalaki na nakalmot ng alagang pusa ng kanyang pamilya habang siya ay natutulog. Hindi ito binigyang pansin ng kanyang ina hanggang sa lumipas ang 2 linggo at nagkaroon ng umbok sa ilalim ng kaliwa niyang kilikili ang bata. Dinala ng ina ang bata sa doktor na sinabi sa kanila na ang bata ay may cat scratch disease. Ang bukol ay namamagang lymph node at magagamot ng mga antibiotics. Pinaalala ng doktor sa pamilya na ang mga pusa ay natural carriers ng bacteria at matapos mahawakan o makalaro ang pusa ay dapat na maghugas sila ng kamay. Kapag nakagat o nakalmot sila ng pusa ay maaari silang magkaroon ng infection. Ang mga family cats ay kailangan rin paliguan ng regular para mapigilan ang pagkalat ng bacteria. Ang mga bata at nakakatanda ay mas mabilis na mahahawa o ma-infect ng bacteria dahil mas mahina ang kanilang mga immune systems. Kaya siguraduhin malinis ang inyong mga kamay at ang inyong mga alaga sa bahay.